The last time I went here to Santa Cruz, guys, it's about 22 years ago.
Alright guys, good morning and this is Migs Moto Musika. Welcome again sa aking vlog. And for today's video guys, we'll be going to Kyawit River. No, so maliligo muna tayo ng malamig na tubig kasama ang mga dati kong kasamaan sa Revzone Davao. And let's go there guys, tara na! Going to Kyawit River guys is about 36 kilometers away from Davao City. But doon sa kanto kung saan tayo pumasok is 30 kilometers away from Davao and meron siyang 6 kilometers going papasok papunta ng Kyawit River. Hindi naman masyadong malaking problema yung lubak guys dahil flattened na siya, no? So as you can see, ang dala kong motor ngayon is ang aking Yamaha Fazzio. So yan guys, no? From here it's about 2 kilometers na lang bago tayo makarating sa destinasyon. At this juncture guys, medyo malapit na talaga tayo sa Kyawit River. So medyo nang problema lang ko dahil may nakita akong mga sasakyan sa kabilang part ng bank ng river.
Napoy dalan tat ngadto no? Napoy dalan dito?
Medyo napatanong lang ako pero sinigurado natin na hindi tayo basta-basta pumunta doon.
Sa Pikas?
Baka na naman ay nandito lang talaga sila nakapark. So dito napansin ko na may kalye papasok.
Boss?
Kaya natin sila tinanong kung meron bang daan dito. So here na nga guys, and nandito na tayo sa Kyawit River, papasok sa entrance. And upon entering, meron lang tayong babayaran na 5 pesos, no? So dyan na rin tayo nagpark sa harap ng ano nila, entrance nila guys. Lang sapat na.
Michael! Mike! Arky!
Alright guys. So yan. Balik tayo dito guys. Ayan, marami ng tao dito <laughs> guys. Excuse me, I lock. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ayan guys, no?
Alright. Ayun mga bata dito, oh. Patalon-talon lang, oh. Excuse me. Hey! That's Father Charles. Sir Romel. Clarky. Ay, nagkatsin. Waterproof pa kaya na. Hindi ito waterproof. Pero pag nag-dive ito, good luck. <laughs> Ayan sila, no? Ayan sila. Ayun, may tumalon. Oh, wow. Ah. Uy, saan na? Nakindakpan? Ay, saan na? Saan? Uy! Pugi, man kayo na syukoy. Astang ka pugi sa syukoy ng dakpan. <laughs> Nasa... Guys, is she going to make it? Here we go. Here they are. Are they going to make it? Oh my goodness! Si Kuya. Hi vlog! Welcome to my guys! Migs Moto Musika! Yan guys, oh, kagagaling na namin na ligo doon sa ilog. So ngayon naman, Boko Juice. Buko Juice. <laughs> Boko Juice. So yan na, naligo tayo ng ilog. Tapos ngayon, yan, Buko Juice. Wow! Sabaw! Sabaw! Ayan, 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 ayan.
And guys, pauwi na tayo. Let's go. Dala na yung mga lansang, oh. Kani lansang. Oo.
So guys, my take on Kyawit River is hindi siya okay sa mga medyo masilan sa mga magandang restaurant tsaka good facilities like comfort room, or kung naghahanap ka ng magandang cottage, eh, wala yan dito sa Kyawit River. So ito is more on para sa mga cowboy talaga ay naghahanap ng pure adventure.
Wala pa. Thank you. Ang sticker sa kuha. <laughs> Ako na, Clark, ah. Bantay lang.
So this time guys, panginoa kami, pero napagdesisyonan namin na pumunta muna ng Katigan para naman na isang biyahean lang and makabisita na doon si Clark, no, makita niya na kung anong meron doon.
Ayan guys, no, na-unlock na ng ating kumparing Clark ang ano, Katigan. Oh, nanggaling pa to sa ng Luzon, no? Tsaka si Moto Jackie, kamusta Moto Jackie? How's your experience here dito? Moto Jackie, ano yung experience mo dito sa Mindanao? <laughs> Sir Rumel, no? Ang swerte ni Clark, no? Ang daming na-unlock ngayon ni Clark. First long ride, long ride din sa kanya. <laughs> Sa to, short ride pa to. <laughs> First long ride ni Clark.
Anong next na unlock niya?
Buddha. <laughs> Next thing unlock is Buddha. No? Yun na, Buddha, Buddha. <laughs> Let's go, let's go. Ayan guys, ito yung view natin dito sa ano guys. Ay, sorry, sorry. Pasok po. Ito yung view natin dito sa ano. Sa Buddha, sa Buddha. Sa Katigan. So that's basically Davao City. Sa Davao City na yan siya guys. Ayan. Ah, doon na lang tanan ba? <laughs>
Okay ra?
Oh, di ba? Na-unlock na ni Clark ang Eden, ha?
Ay, kanay kuan
Ang daming na-unlock ni Clark ngayong araw. Eden, Katigan, ang Kyawit River, Santa Cruz, oh, di ba?
Oh.
Alright, alright. Hey guys, we will have more rides in the future with these people. No, with this group of people. Marami pa kaming ira-ride. Abang-abang sa aming mga upcoming rides.
Scoot ride na tayo.
Yeah, small bike CC lang, no? Ano, scooter ride, sniper. No, siguro kung may pinakamalaki man, X-Max na siguro yun or 300 cc na. Okay na yun siya. Let's go!
Let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go.
So dito na muna matatapos yung ating vlog guys, sa Kyawit River and sa Katigan tsaka sa Eden. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa channel ko guys, no, Migs Moto Musika. And also follow me on TikTok, Instagram, and on my Facebook account, Migs Moto Musika. So yan guys, see you next time sa ating next video, next vlog. Paalam guys, bye!